Kinapos ang Strong Group Athletics sa kanilang misyong maiuwi ang titulo sa Dubai International Basketball Championships. Sa kabila nito, masaya pa rin si head coach Charles Tiu sa ipinamalas sa performance sa kanyang koponan. Si Rafael Bandayrel ng PTV Sports sa detalye. Rise and Shine, Rafael.
Hindi pinalad ang Strong Group Athletics sa kanilang finals game kontra Al Riyadi, Lebanon sa Dubai International Basketball Championships. Isang nakababasag pusong game-winning three-pointer ang pinakawala ni Ismail Ahmed Abdelmoneim upang hablutin ng panalo sa huling mga segundo ng laro, 77-74. Noong first half, umabot pa sa tumataginting na 19 points ang abante ng Lebanese squad. Sa kabila nito, hindi naman nawala ng kumpiyansa ang Strong Group at unti-unting tinabas ang kalamangan sa pangunguna ni Andre Robertson.
Group الفلبيني، وهنا اندري روبرتسون.
Pagsapit ng huling kanto, nabawi na ng Pinoy squad ang kalamangan, 65-61. Sa puntong iyon, nagpalitan na ng abante ang dalawang koponan, pero sa huling possession ng laro, nangyari ang hindi inaasahan.
وين التاريخ، التاريخ زاد، التاريخ زاد.
Kakulangan ng chemistry at mga mintis na free throws. Ito ang mga problemang nakita ni Coach Charles Tiu. Sa kabila nito, proud pa rin umano si Coach Charles sa effort na ipinakita ng kanyang mga manlalaro.
To be down that much, 19 points. We've only been together for 10 days before this tournament, going up against a team like that, high-level team na palagi nagcha-champion, di ba? We really put them on the brink, coming from behind 20, going up by as much as 4, by 4, could have been 6, but we missed some free throws. They hit some tough threes late in the game, the mga broken play that really hurt the shot clock, and then of course that game winner, di ba?
Dagdag pa ni Tiu, malaking dagok din para sa Strong Group ang sinapit na injury ng kanilang key player na si Mackenzie Moore.
And then yun, si Mackenzie Moore getting hurt was really a game changer for us, a turning point because he was playing great. But no excuses, the guys fought. We're really proud of the effort. Just wasn't our day.
Kinapos man sa dulo, nagpaabot naman ng taus-pusong pasasalamat si Tiu sa mga OFW sa Dubai na dumalo sa mga laro, pati na sa mga Pinoy fans na nagpuyat upang makapanood online.
Obviously, we'd love to come back here kasi grabe yung mga Filipino fans. They were all so happy. They were all so thankful that we came. Grabe ang pagsuporta nila sa amin. Nakakataba talaga ng puso. Kahit nung natalo kami, grabe, sobrang positive nila.
Hirit pa ni Tiu, balak ng Strong Group na muling lumahok sa susunod na edisyon ng torneo kung muli silang makatatanggap ng imbitasyon. Huling beses na napanalunan ng Pilipinas ang titulo sa naturang kompetisyon noong taong 2020. Rafael Bandayrel, Rise and Shine, Pilipinas.